Aries, maging maingat ka sa paggawa ng desisyon ngayong araw, kahit pa mga kakilala ay pag-iingat pa rin ang nararapat, nang hindi ka mabigyan ng kalungkutan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Taurus, maging maingat ka sa malalaking tubig ngayong araw, para ang kalusugan ay mapanatiling malakas, at umiwas ka sa alak lalo sa gabi, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Gemini, huwag kang basta papayag kagad sa kagustuhan ng ibang makakausap, dahil sila ay pwedeng makagawa na mawalan ka ng pera, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Cancer, maging mas maunawain ka muna ngayong araw para hindi ka magalit, dahil kung magagalit ay pwedeng mawala ng swerte, o mapahina ang iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Leo, kung gagawa ng pagbibiyahe ay dapat na may gayak mong mabuti ang mga dadalin, para maiwasan mo ang bad energy kung may makakalimutan ka, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Virgo, panatiliin mo na mahaba ang iyong pasensya ngayong araw, sa mga kapatid at magulang, at ganoon din sa ibang tao dahil kung ikaw ay magsasalita ng kakaiba ay sasayangin mo ang good vibes ng buenas mo, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Libra, ngayong araw ay bawal muna ang maging mabait, kung dapat kang magsalita para may tama sila, ay gawin mo nang wala nang lumalapit sa iyo na pakinabang lang ang gusto, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Scorpio, mas mag-ingat ka sa pagbubuhat ng mabibigat at pagkilos ng mabilis ngayong araw, dahil kalusugan mo ang mahalaga ngayong araw para maalagaan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Sagittarius, huwag kang aayon kagad sa mga gusto ng kapatid, dahil gastos ang iyong makukuha ng wala ng balikan, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Capricorn, dapat kang maging wise sa pagpili na gagawin mong desisyon ngayong araw, huwag magmadali baka ikaw ay magkamali, at gastos na ang makukuha at pwede pang magkaroon ng makakagalit, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Aquarius, mas mainam sa iyo na huwag nang bumiyahe ng malayo ngayong araw, para makaiwas ka na makakuha ng ikakahina ng kalusugan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Pisces, maging maingat ka sa mga pagkain ngayong araw, dahil ang kalusugan ay dapat na maalagaan mo nang makaiwas ka sa biglaang karamdaman at gastos, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw.